Hello guys, dito kami namimingwit kami guys. Ayan, yung kasama ko.
Tayo guys.
Ayan. Yan ang aking, ito guys ang aking bingwit. Ayan. Ayan, naghihintay tayo rito ng bangus. Ano, sana marami tayong mahuling bangus ngayon. Pang-ulam ba?
Hindi mo hinaya sa best friend.
Ayan siya, dito kami namimingwit. Ayan. Ayan, dito kami namimingwit guys. Ayan siya. Meron din din si kuya, ayun. Namimingwit din din si kuya. Mamaya, ano, mamaya, mamaya or mamayang gabi, puno na rito guys.
Ay, maganda.
Puro na yan hanggang doon sa dulo guys. Puno na yan dito ng mga, mga kabayan na namimingwit guys. Dami namimingwit dito.
Tulog pa yata mga isda.
Tulog pa raw yung mga isda. Wala pang ano, wala pang, wala pang kumakagat. Yan yung mga tinapon ni kuya eh.
Oo, tinapon na yun, oh.
Wala pa rito, nandun pa sila sa labas. Papunta pa lang dito ang bangus.
Baka naliligo pa.
<laughs> Yan siya. Pag nahuling bangus guys, sayang din. Dalawang ulam na rin yun guys. Yan. Dito kami nanghuli ng bangos. Bingwit, bingwit. Yan. Yan siya. Sarap tayo guys. Na tinapay. Wala pa nga yung ano, wala pa yung bangos. Papunta pa lang sila rito.
Ay, naliligo pa lang.
Oo. Gising pa lang sila. five o'clock ng umaga guys, nandito na kami.
Kaya pala sabi ni Mama,
Naghihintay na kami ng ano, naghihintay na kami ng may kumagat na bangus. Kasi mamaya punong-puno na rito ng tao.
na, nakaano siya, nag
Wala na kami mapwestuhan. Kaya kailangan maaga. Saltik na ayun, be. Ay! Ben! Saltik!
Kaya ako nilapitan ka sana.
Eh, hindi man tayo kilala eh. Ay, hindi tayo na ano eh.
Huwag din mamamatay yung baby ko dito.
Hello guys, ito na yung aming nahuli guys. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Ayan guys. fourteen lahat yung aming nakuha mamingwit guys. Ayan. fourteen. Ayan. Ito guys, yung nahuli namin ngayon. Nahuli namin ngayon mamingwit guys. O mayroon na kaming three days na ulam guys. Hindi na kami bibili ng ulam. Good for three days na. Bukas ulit.
Guys, dadaingin na natin to guys. Kasi ibababad natin para maprito siya. Guys. Hindi ka ba magpapaksiw?
Paksiw ka.
Ikaw eh, hindi ako nag-ano ng paksiw.
Ulit ay niya ako nagluto ng paksiw.
Ganun lang kadali guys, magdaing guys. Ayan.
Tapos how to, ano, how to, how to, ano ba yun?
Sariwang-sariwa to guys. Kunin mo yung ano dyan, be.
Yung,
Yung, yung suka na sa ref, yung tinira ko nung nakaraan. Uy, asa gunting natin dun? Sa bag. So, magbababad na tayo ng daing guys. Ayan. Templado na to. Suka, bawang, paminta. Ayan siya guys.
Asin, bitsin,
Tapos, kunting, as kunting asin. Ayan.
asin, bitsin.
Ibababad na natin guys yung ating nahuling bangus. Ayan siya.
Guys, huwag mo ako sama dyan, guys. Kikita nila ako, guys. Nagtatago ako, guys.
Ayan na. Tapos, babad lang natin ng mga one hour. Pwede na natin prituhin yan. Kasi iuulam din lang naman natin.